Nakita ko kanina sa post, may mga kat- may mga katrabaho talaga tayong iba't ibang klase ng ano, ng satanas. <laughs> Iba't ibang uri ni Satanas, ganyan. Ito po sila.
Kamag-anakan kasi namin, si pinsan namin si Satanas.
Ayan.
Malayo kamag-anakan.
<laughs> Naglalakad kami ngayon dito papuntang Pulo, mga friends, kasi sobrang traffic. Ako ay nakatulog na sa bus, nagising na. Hindi pa rin naalis yung, yung shuttle namin. Kaya dinemonyo ako ng dalawang ito na maglakad. <laughs>
Mo, pagdating mo sa inyo, payat ka na. Yan tiyan mo, wala na yan.
Tunay? Tunay?
Charot-charot lang, syempre.
Araw-araw ko itong gagawin. Grabe, sobrang haba ng, ng, ano, ng traffic.
Hindi ko pa naman nakikita yung shuttle.
Pero ngayon mabilis na eh. Ang layo pa talaga natin.
Ha? Lapit na talaga.
Ah, malapit na ba?
Kaya nagmasabi na natin sa bukas. Basta makikita ko na yung shuttle natin.
Kaya nga, ayan yung shuttle natin.
Tapos wala akong headset para hindi medyo hindi kami nakakahiya.
<laughs>
Kasi sabihin, ay, yung mga naglakad na.
Ayaw.
Nakikita mo mga
O, isama nyo ko dyan. <laughs> Nagtago para hindi, para daw hindi nakakahiya. Dito ako. <laughs>
Uy, tawag ko mag-live. <laughs> Dito ko sa unahan.
Hindi ako nalala. <laughs>
Ako na lang magpapayo.
Daan kami sa kabila.
Dito ka na!
Ay naku, ang haba-haba talaga ng, ng traffic. Sana hindi kami maabutan ng ano ng shuttle para hindi nakakahiya kasi nag sumakay <laughs> ay naglakad kami. Baka pagtawanan na. <laughs>